Tayo magtatago sa ano, sa tricycle. Ang init. Ayan si Muning. Hintayin natin si Pogi ang bagsik. Napakainit po. Galing kami dito kula kuya ko. Ayan, ganda ng mga bulaklak, oh. Ayan. Hindi nyo isipin na yung bulubundukin is nagkaroon na ng bahay, ano. Ito, palusong lang to dati. Walang kabahay-bahay dito. Pero ngayon, oh, di ba, bato na yung mga bahayan nila. May mga kanya-kanya na silang tricycle. Ayan, guys. Shout out. Yan, pagpalang araw po sa inyong lahat. Napakainit po ng panahon. Nandun po sila sa, ano, sa lilim. Hintay ko na lang si Pog yung bagsik para sa mango. Ayan, oh. Oh, di ba? Hindi nakalain may mga bahay-bahay na dito sa mga ilalim ng kabundukan, mga gilid-gilid ng mga sigsag. Oh. Ayan, ang mga bulubundukin natin, mga ano na yung mga puno. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan si Muning. Dito tayo sa loob ng tricycle. Ayan, mango. Ayan, mango, mango. Tara, let's go. Hinog na daw tong mango. Okay, salamat po. O, dahan-dahan, may, may sasakyan. Ayan, meron po tayong tutubi yung sasakyan. Ayan, tutubi. Ayan si si Doggy. Okay, let's go. Ayan na, let's go na.
Hindi na ako nag-report sa Benji.
Uwi na kami. Ayan, shout out. Tara.
Saan mo tingin mo?
Ah, <laughs> nilawayan mo yan? Magkamukha kaya kayo. Tingnan yung mata nyo. Oh, di ba?
Wow.
Chinese. Oh, ah, mata. Oh, tama, talino.
Ah.
Oh. Mata nga na. Pareha sila. Oh, di ba? Oh. Ay, hindi.
Hindi, wala naman ako sigla. Hindi ako nakapag-isip.
Oh. Ayan.
Nanay nga siya no maliit eh.
Oh. Oh. Tara na. Let's go na. Bye-bye, tito.
Bye-bye.
Tita. Oh.
Oh.
<laughs> Magbe-bless daw. Ay, sasama.
Ay, sama siya oh. Ah, bless.
Magbe-bless. Oh. Eh, dito, oh, kay tito.
Parang may kamay ko tao.
Kay tito, kahit na.
Bye-bye la, bye-bye. Thank you.
Oh, wow!
Oh.
Ang galing.
<laughs> Galing talaga.
Talino yan. Oo. Ano yan, talaga sa turo yan. Ay, naku, meron naman tayong truck dito. Tabi-tabi lang po. Ayan, may tracking po tayo. Kapag paakyat, dito po ang daan nila. Ayan, shout out.
Ayan, ang mga trucking. Let's go na. Sige na, punta na kami.
Sige ta, ingat na ito.
Sige, ingat kayo. Ingat din kayo dyan. Sige. Bye-bye.
Kunin ko yung ano niya, ano.
Oh, bye-bye.
Kawayan ko sa bahay.
I-ano mo ako, ha? Yeah.
Isisend ko sa'yo na yung ano ha.
Oo, sige tayo.
Teka lang pa.
Yes! Let's go. Oh, meow, meow. Ito na si Meow Meow. Oh, halika na, halika na, halika na.
Siguro si mangitim na.
Lagi naman sa ano yan. Lagi sa laruan yan. Ayan eh, si Muningning, oh. Si Muningning laki. Oo.
Muningning din siya, palayan yung nanay ni Ninay.
Oo. Kasi kamukha nga ni Buni eh. Nakita nga siya ni Buni, ni, ni Naning.
Ha? Nanay. Oo nga no, ganyan sila nung maliit si nanay.
Kamukha nga siya eh. Aray. Oo, hindi maitatanggi. Ayan guys, oh.
Maputi lang siya.
Oh, bulabundukin guys. Maputi man si, na, si Naning ng maliit. Ayan, yung mga mangga.
Hindi mo siya makakadidi sa akin. Hindi pa rin mag-schedule ko. Ano, ano pa? Ano siya, mix?
Mm-mm. Hindi, ayaw minsan, ayaw na nga magdede ng bote yan kay mami niya.
Ako, mas maganda yung kay mama niya.
Pagpapasok sa trabaho, pag uwi na lang siya nagdedede, saka bago pumasok.
Ayan lang.
Aray, oo.
Malaki na
Halika na. O, sige na, punta na kami. Ayan, sige na kami.
Kami tayo, kuya.
No. Ayan, sakay na tayo guys. Ayan, mega mega shout out sa lahat dyan. Sakay-sakay na. Sinusulit ang holiday. Dahil sa holiday ngayon, sulit-sulitin natin. Shout out to everyone. Oo, sige. Oo nga, barag-barag yung mga daan. Ginagawa. O, sige, ingat kayo dyan. Sige, bye-bye. Ayan po, oh, mga dagat-dagatan. Ayan na, nakaalis na kami. Okay guys, thank you and please subscribe my vlogs. Pag ganito pong walang pasok, yan, banding-banding naman ng family. Please click the bell button for more update and para sa ganun, lagi po ay nanonotify kapag ka meron tayong bagong upload na videos. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless all. Mabalos sa inyo ng gabos. Thank you.